Araw-araw na mga salita ng Diyos. Nang dumating si Jesus upang isagawa ang kanyang gawain, ito ay sa ilalim ng gabay ng Banal na Espiritu. Ginawa niya ang kagustuhan ng Banal na Espiritu at ito ay hindi ayon sa kapanahunan ng kautusan sa Lumang Tipan o ayon sa gawain ni Jehovah. Bagamat ang gawain na isinagawa ni Jesus ay hindi para sumunod sa mga batas ni Jehovah o sa mga kautusan ni Jehovah, ang kanilang pinagmulan ay iisa at pareho lang. Ang gawain na isinagawa ni Jesus ay kumatawan sa pangalan ni Jesus at kumatawan ito sa kapanahunan ng biyaya. Para naman sa gawain na isinagawa ni Jehovah, ito ay kumatawan kay Jehovah at kumatawan sa kapanahunan ng kautusan. Ang kanilang gawain ay gawain ng isang espiritu sa dalawang magkaibang kapanahunan. Ang gawain na isinagawa ni Jesus ay maaari lang kumatawan sa kapanahunan ng biyaya at ang gawain na isinagawa ni Jehovah ay maaari lang kumatawan sa kapanahunan ng kautusan sa Lumang Tipan. Ginabayan lang ni Jehovah ang mga tao sa Israel at sa Ehipto at sa lahat ng bansa sa labas ng Israel. Ang gawain ni Jesus sa kapanahunan ng biyaya sa Bagong Tipan ay ang gawain ng Diyos sa pangalan ni Jesus habang kanyang ginagabayan ang kapanahunan. Kung sinasabi mo na ang gawain ni Jesus ay batay sa gawain ni Jehovah, na hindi siya nagsimula ng anumang bagong gawain at na ang lahat ng kanyang ginawa ay ayon sa mga salita ni Jehovah, ayon sa gawain ni Jehovah at mga propesiya ni Isaias, si Jesus ay hindi magiging ang Diyos na naging tao. Kung isinagawa niya ang kanyang gawain sa paraang ito, isa sana siyang apostol o isang manggagawa sa kapanahunan ng kautusan. Kung katulad ito ng iyong sinasabi, hindi sana nakapaglunsad ng isang kapanahunan si Jesus, ni nakapagsagawa ng kahit na anong iba pang gawain.
Sa parehong paraan, ang banal na Espiritu ay kailangang pangunahing isagawa ang kanyang gawain sa pamamagitan ni Jehovah at maliban sa pamamagitan ni Jehovah, ang banal na Espiritu ay hindi sana nakapagsagawa ng anumang bagong gawain. Mali para sa tao na maunawaan ang gawain ni Jesus sa ganitong paraan. Kung naniniwala ang tao na ang gawaing isinagawa ni Jesus ay ayon sa mga salita ni Jehovah at propesiya ni Isaias, si Jesus ba ay ang Diyos na nagkatawang tao o isa ba siya sa mga propeta? Ayon sa pananaw na ito, hindi magkakaroon ng kapanahunan ng biyaya at si Jesus ay hindi ang pagkakatawang tao ng Diyos dahil ang gawain na kanyang isinagawa ay hindi maaaring kumatawan sa kapanahunan ng biyaya at maaari lang kumatawan sa kapanahunan ng kautusan sa lumang tipan. Magkakaroon lamang ng bagong kapanahunan kapag pumarito si Jesus upang gumawa ng bagong gawain, upang maglunsad ng isang bagong kapanahunan, upang isulong ang gawain na isinagawa noon sa Israel, at upang isagawa ang kanyang gawain hindi ayon sa gawaing isinagawa ni Jehovah sa Israel o sa luma niyang mga tuntunin o sa pagsunod sa anumang mga regulasyon, kundi upang isagawa ang bagong gawain na dapat niyang gawin. Ang Diyos mismo ay pumaparito upang ilunsad ang kapanahunan at pumaparito ang Diyos mismo upang wakasan ang kapanahunan. Walang kakayahan ang tao na isagawa ang gawain ng pagsisimula ng isang kapanahunan at pagwawakas ng isang kapanahunan. Kung hindi dinala ni Jesus sa pagtatapos ang gawain ni Jehovah pagkatapos niyang dumating, ito ay magpapatunay na siya ay tao lamang at walang kakayahang kumatawan sa Diyos. Mismong dahil pumarito si Jesus at winakasan ang gawain ni Jehovah, ipinagpatuloy ang gawain ni Jehovah at, bukod pa riyan, isinagawa ang kanyang sariling gawain na isang bagong gawain. Ito ay nagpapatunay na isa itong bagong kapanahunan at na si Jesus ang Diyos mismo. Sila ay nagsagawa ng dalawang malinaw na magkaibang yugto ng gawain.
Ang isang yugto ay isinagawa sa templo at ang isa pa ay isinagawa sa labas ng templo. Ang isang yugto ay upang gabayan ang pamumuhay ng tao ayon sa kautusan at ang isa pa ay upang mag-alay ng handog para sa kasalanan. Ang dalawang yugtong ito ng gawain ay malinaw na magkaiba. Ito ang humahati sa bagong kapanahunan mula sa luma at ganap na tamang sabihin na ang mga ito ay dalawang magkaibang kapanahunan. Ang lokasyon ng kanilang gawain ay magkaiba at ang nilalaman ng kanilang gawain ay magkaiba at ang layunin ng kanilang gawain ay magkaiba. Sa gayon, maaaring hatiin ang mga ito sa dalawang kapanahunan, ang bago at lumang tipan, na ibig sabihin, ang bago at ang lumang mga kapanahunan. Nang si Jesus ay dumating, hindi siya nagpunta sa templo na nagpapatunay na ang kapanahunan ni Jehovah ay nagwakas na. Hindi siya pumasok sa templo sapagkat ang gawain ni Jehovah sa templo ay tapos na at hindi na kailangang gawing muli, at ang gawin itong muli ay pag-uulit nito. Sa pag-alis lamang sa templo, sa pagsisimula ng isang bagong gawain at sa pagbubukas ng isang landas sa labas ng templo na kanyang nagawang dalhin ang gawain ng Diyos sa kasukdulan nito. Kung hindi siya lumabas ng templo upang gawin ang kanyang gawain, ang gawain ng Diyos ay natigil sana sa mga pundasyon ng templo at walang magiging anumang mga pagbabago kailanman. At kaya nang dumating si Jesus, siya ay hindi pumasok sa templo at hindi niya ginawa ang kanyang gawain sa loob ng templo. Ginawa niya ang kanyang gawain sa labas ng templo at malayang nagpatuloy sa kanyang gawain nang pinangungunahan ang mga disipulo. Ang pag-alis ng Diyos mula sa templo para gawin ang kanyang gawain ay nangahulugan na ang Diyos ay mayroong bagong plano.
Ang kanyang gawain ay isasagawa sa labas ng templo at ito ay magiging bagong gawain na hindi limitado sa paraan ng pagsasagawa nito. Pagdating na pagdating ni Jesus, winakasan niya ang gawain ni Jehovah noong kapanahunan ng Lumang Tipan. Kahit na sila ay tinatawag sa dalawang magkaibang pangalan, ang parehong yugto ng gawain ay isinagawa ng iisang espiritu at ang gawain na isinagawa ay tuloy-tuloy. Dahil iba ang pangalan at ang nilalaman ng gawain ay iba, ang kapanahunan ay iba rin. Nang dumating si Jehovah, iyon ang kapanahunan ni Jehovah. At nang dumating si Jesus, iyon ang kapanahunan ni Jesus. At kaya sa bawat pagdating, ang Diyos ay tinatawag sa isang pangalan, kumakatawan siya sa isang kapanahunan at nagbubukas ng isang bagong daan. At sa bawat bagong daan, siya ay gumagamit ng bagong pangalan na nagpapakita na ang Diyos ay laging bago at hindi kailanman luma at na ang kanyang gawain ay patuloy na umuunlad pasulong. Ang kasaysayan ay patuloy na sumusulong at ang gawain ng Diyos ay patuloy na sumusulong. Upang marating ng kanyang 6,000 taong plano ng pamamahala ang katapusan nito, kailangan nitong patuloy na umunlad pasulong. Kailangan niyang magsagawa ng bagong gawain sa bawat araw. Kailangan niyang magsagawa ng bagong gawain sa bawat taon. Kailangan niyang magbukas ng mga bagong daan, magbukas ng mga bagong kapanahunan, magsimula ng bago at mas malaking gawain at kasabay nito, magdala ng mga bagong pangalan at gawain.